Eto mga sir, meron tayong isang ito troubleshoot na Honda Click na medyo kakaiba yung kanyang sounds. At tinanggal na rin natin yung kanyang CVT para ma-check kung may problema yung sigunyal.
Ay, hindi ko pinandar na yan.
Ayan, tinulak na lang to papunta rito dahil nga natakot na yung may-ari sa tunog ng makina niya.
Connection.
Ayan nga, pandarin natin kung ano yung gagawin natin dito, kung ano yung tunog. Uy! Dito sa ano. Baka may tanggal dito sa ano. Dito. Talaga niyo yung tunog. Di natin pwedeng ano, pandarin ng ano, matagal eh. Kasi malala yung tunog ng makina. Dinaig niya pa yung dalawa daw, no? Yung dalawa na yung mausok. Mga sablay yan ng, ano, ng mga katulad namin magagawa.
Kung sasandalan niya, ha?
Ito kakaiba naman. Aray ko! Pag ganong tunugan mga sir, check muna natin. Side by side muna yung pag-check natin. Tapos tatanggal natin ibabaw. Kailangan natin ma-troubleshoot kung ano yung tunog na yan kasi ngayon ko lang din naman na-encounter yung ganyan tunog kakaiba. Ayan, magbubukas muna tayo dito sa may magneto mga sir. Check muna natin tatanggalin. Check muna natin yung ano, kung may sumasabit pa dyan. Kasi pagka ganyan kasi mga sir, nakakaiba yung kanyang sounds, kaya hindi pa tayo kaagad basta-basta naghuhusga. Lalo sa akin, hindi ko masabing kung ano yung problema. Kaya kailangan mo natin side by side muna. After nyan, bubuksan nyo yung ibabaw kung mayroon bang problema niya sa ibabaw.
Nagkaanak sa kamo dinandi. Dala.
Ayan, ito mga sir, tinanggal na rin natin yung kanyang pulley. Tapos dito, wala sumasabit. Wala naman, no? So, wala namang gasgas yung dito niya. Yan, wala namang gasgas to. Wala naman din tama to.
Sa loob. Lambot na.
Lambot na?
Wala na. Putol connecting rod dito, sir.
Ako. Malambot ng ikutin, no?
Yan. Putol connecting rod yan.
Isa lang yung tansya natin dito.
Kaya piston.
Baka sabog yung piston nito, di kaya putol yung connecting rod. O di kaya
Putol piston nito.
balbula, baluktot. Nagkasalubong, ganyan. Sige, buksan mo na yan. Yan, itatap muna natin. Tapos, o, diretso mo na lang paghiwalayin. Diretso mo na paghiwalayin. Okay, kausapin mo natin yung may-ari.
Yung naglabot niya.
Ano, sir? <coughs> Anong plano ipapagawa?
May magkano, sir? Kung ganyan.
Pag nabuksan natin.
Hindi ganyan, wala na, wala palo na yun.
Sige. Paghiwalay mo na lang yata. Para ganoon din eh. Pag tinap mo yan, ganoon din, ihiwalay mo rin yan. Pag-iwalay na lang natin yan. Ito mga sir, pag-iwalay na natin yung makina saka yung chassis at ito yung wawalwalay natin para ma-check natin kung saan nanggagaling yung tunog at bakit nag-loose com na siya. Yan, ito mga sir, kinakalasan natin. Kasi isa rin sa gagawin din natin to, ayan, nagbabawas ng langis. Ito, ang laki oh. Maaaring yan lang yung problema niyan. Kaso nga lang eh, nagbabawas ng langis. Kaya pati ano yung block, papalitan dyan. Ito, makinis naman siya mga sir. Parang alaga rin sa langis. Kaso nga lang sa sobrang laki na rin ng kilometer na ito.
Hindi mo ano sir, ano?
No, nag-loose com tong ano.
Nakatapit niya ito.
Hmm?
Katapit niya.
Nakatap din naman. Bakit to? Nag-loose com to. Bumaluktot yung valvula nito.
Tol, hindi pa ito nahugasan, no?
Ito. Umangat.
Nahugasan na ito, tol?
Nakatap din yan ha.
Nabasa na yung tol, yung belt na langis.
Nakatap din dyan ha. Kasi gumagalaw to. Kaya nakatap din dyan. Kaso ito. Kumalang na to. Parang may kumalang na bakal oh.
Yan nga, kumalang.
Ito, kumalang. Tapos malamang may gasgas to. Kaya lumambot na yung ano. Kaya lumambot na yung ano. Yung compression. Kumalang na yung bakal dun sa ano, sa exhaust. Sigurado gasgas to. Ba't nalaglag niya yan? Yung gumagawa mo?
Hindi kasi sir, ano yun eh. Di ba? Tumira. Tapos, sabi ko, gawin ano. Ito tayo ng spark plug. Kailangan mabiling Honda. Kasi linggo yun. Pinakabos pinalitan niya ng langis. Yung una umandar pa sir eh. Tapos nga, sabi siya, may tumutunog bakal. Dalawang beses niya ni-start. Yung pangatlo, sabi ko, huwag na. Hindi na namin pinaandar.
Yan, mayroon siyang ano, guhit.
Yan, kaya ang gagawin lang natin dito mga sir, kasi ito wala namang kalampag to, kaya safe yung kanyang sigunyal, piston, block, dahil yan siya nagbabawas ng langis. Tapos i-check natin yung valvula niya na exhaust. Doon kasi kumalang yung bakal. Papansin nyo nakalubog to, ito kasi may bakal na nakakalang dyan. Maaaring baluktot na gano'n. Kaya pag ganun tunugan, huwag nyo na kaagad paandarin para hindi na dumami yung problema. Kaya nung tinesting natin kasi na normal lang din naman talaga na kailangan natin paandarin ng konti. Pag narinig natin na maingay, pinapatay natin kaagad tulad ng ginawa natin kanina. Tapos nung pinaikot natin, ayun, lumambot na. Kumalang na pala yung ano. Kaya nagkaroon siya ng malaking play dito. Yun, tingnan natin.
Kaya nga ako. Eh, ano yan, ginawa ko, pinakako yan. Pinakako na yung ano ko eh.
Wala problema. Mga goods pa yan.
Wala na, wala na. Hindi na ako nagpangalawa ko ng
Goods pa to. Kasi makikita naman din sa engine mga sir na sariwa, maalaga. Kaso nga lang, nag-start lang yan nung nagpalit ng spark plug. Totally yung spark plug niya, mayroon pang takip dito, hindi nga tinanggal. Kami lang nagtanggal kanina.
Kasi ang motor ko, gumana eh. Sabi ko, lalo lalo yung linggo, lalo. Kaya ano sa ano. Nakakaya.
Basta kung gagawa kayo ng ganito, segregation nyo lang. Kung first time nyo lang, mas maganda yung sinasegregate nyo yung mga pisa nyo para hindi kayo naghahanap. Ito ang bakal oh.
Damage mo.
Check mo kung walang tama yan.
Damage.
Kasi isa rin natatamaan yan eh. Mahirap habulin ng ano, grinding compound. Ito yung tumama oh. Mukhang nalaglagan to sa ano, pagtanggal ng ano, ng spark plug kasi doon naman nagsimula eh. Yan, na-confirm na natin yung problema. Papabili na tayo ng block, piston, piston ring, valve seal. Tapos, yung valvula, hindi naman siya bumaluktot.
No, tabingi.
Ha?
Tabingi.
Tumabingi. Tsaka ito. Buti nga lang at hindi na rin pinaandar ng matagal. Kasi sisirain niya talaga ito. Pati yung head sisirain niya. Kaya kapag ganun yan naging problema ng motor nyo, kung narinig nyo na medyo kakaiba yung tunog, huwag nyo na gamitin. Di ba, dalhin nyo na lang sa ano, sa manggagawa nyo. O kung alam nyo na mag-troubleshooting ng makina nyo, motor nyo, kayo na lang gumawa, buksan nyo. Para hindi masira. At hindi rin madami-dami. Para hindi lumaki gastos nyo.
Yan, ito na yung mga pisa natin mga sir. Block seat, ayan na. Yun yung karton niya. Piston. Tapos yung head, ayan, na-refacing na rin natin. Ayan. Ginamitan natin ng 1,000 na liha. Tapos pinatong natin sa salamin para flat na flat. At kinuskus natin ng ganun para mawala yung ano, dumi, saka pantay yung pagkakakuskus. Yan, kabit muna natin yung kanyang bagong piston dito, dowel pin, huwag nyo rin kakalimutan.
Umuwi ka na, maabutan ka ng ano, may super typhoon.
Saka cylinder disc gasket, andyan, cylinder head post gasket, piston ring, piston pin, spark plug cap, ayan, kasama yan sa mga pinalitan natin, saka exhaust valve.
Ay, hindi na lalabas yung araw.
Ha? Hindi pa nabuksan yung box?
Sige, kabit muna natin mga sir.
Ano nabili?
Sa piston ring naman, yung sa gap, yung pinaka kanal nila, i-segregate nyo. Huwag magkakatapat-tapat kasi uusok yan. Saka may number naman yan, makikita naman dyan, T1 saka T2, T2 sa gitna, T1 sa ibabaw. Tapos oil ring naman na yung ano, yung nasa pinakabandang baba.
Nakailan ka ng biyahe?
Tapos ito yung head natin mga sir. Bago yung exhaust, original yung ginamit din natin dyan. Nailagay na rin yung ano natin, yung valve seal dyan mga sir. Kaya ready to salpak na yan. Sasalpak na yan doon para may kabit na rin dito pag nabuo yan.
70.
Eto mga sir, nakabit na natin. Bali pinas forward na natin para may kabit na natin kaagad. At may kabit na natin yung bagong block, bagong gasket, yan, bago yung exhaust valve, valve seal, spark plug cap, ayan. Tapos nag-wiring din tayo dun sa may speedometer niya kasi naputol na isang wire. Tapos throttle body. Kaya pwede natin isalpak ito mga sir. Eto na. Let's bolt in na. Yan, kabit muna natin para mamaya mapaandar na natin to. Yan, pansin nyo mga sir, maandar na. Iba na yung tunog niya. Hindi na tunog ano, helicopter. Or kakaibang tunog.
Kasi tigas. Tigas ng throttle body.
Kable.
Sabi.
Yan, nag-iba na yung tunog niya mga sir. Back to original sounds.
May langis na rin yan. Pagka ano, nagta-top overhaul, matic, kailangan palitan yan. Tapos coolant. At sabay idadiagnose yan mga sir. Kilometer pala nito mga sir, ayan, 70.
Kasi yung ano, ito dapat palabas para mainom yun eh.
Ayan, dinadiagnose na.
Hindi
Hindi na bumabalik. Kable yan, kable. Unang start, mataas, tapos bababa. Ayan, yan yung kanyang talagang standard. Tapos dinadiagnose natin para makita natin kung nasa standard pa rin yung kanyang engine speed or yung minor na dapat ay 1,500 plus 200. Dapat maglalaro lang yan sa 15, 16, 17. At para ma-reset din yung mga ano, error. Kaya kailangan talaga i-diagnose yan. Eto na mga sir, goods na siya at makakauwi na rin. Okay, dito na nagsisimula o natatapos yung ating ano pala, <laughs> video mga sir. Ay, okay na. Dito na natapos video natin. Dahil lang dun sa ano. Tapos nagbabawas na rin kasi ng langis kaya ayun. Pinapalitan niya na yung block. Okay, goods na to mga sir. Tapos dalawa pa yung ginagawa natin.